Magandang araw po sa lahat. At nandito na naman po tayo para maglaro ng Minecraft. Okay, let's go. Uy, umuulan. Para, ayun! Naging tao na yung ating mga baboy. Daming kalaban. Pagka umuulan, talagang may mga mobs. Wala tayong health, kaya uwi muna tayo. Okay, kailangan natin kumain. Ayun, nagkaroon na tayo ng four. Tingnan natin yung mga piglin. Eh, paano kaya natin yan makuha, ano? Kasi pagka bumaba tayo dun, panigurado, ano, patay tayo. Try kaya natin. <laughs> Natakot. Okay. Ayun, namatay tayo. Wala na kasi tayong health eh. Nagkaroon na ng tubig yung ating ano, cauldron. Okay, balikan natin si Pig. Pigman. O Piglin yata ang tawag nila dyan. Nakakita tayo ng sheep. Ayan, may kasama ka na. Kaso kailangan kulayan muna natin to ng dilaw din para magkaroon sila ng dilaw din na lahi. Okay, ayan. Nakagawa na tayo ng dye. Try natin. Ano kaya magiging anak nila, no? Hindi ko pa nakita eh. Lagi kasing white talaga, as in white. Tapos pagka nanganak, white din. Ito, dilaw. And then gagawin natin siyang dilaw. Okay, let's do it. Kain kayo. Yan. Okay. Ayun! Ang kanilang baby ay color yellow din.
Kaya pa kayang labanan ng ano yun? Sword lang na ano, stone. Wala tayong ano, stone na ano. Eh, wala tayong iron na ano, sword. Wala rin dito. Kailangan natin maghanap ng iron. Wala tayong iron. Talagang stone sword lang ang meron tayo. Try muna natin. Pag hindi gumana yung stone, hanap tayo ng iron na ano, para makagawa tayo ng sword. Ayun oh, ang lakas nila oh. Ayun. Namatay tayo. Lakas. Lakas ng ano nila, ng weapon nila. Hindi natin nakukuha yung gamit nila. Mamatay sila kaso hindi natin nakukuha yung sword nila. So, kailangan yata sword natin is iron din. Takpan muna natin sila. Baka mamaya eh tumakas. So, gagamitin natin si dirt. Okay, tatakpan natin sila. Baka kasi ano eh, makatakas sila eh, sayang naman. Kailangan natin yung sword nila. Ang lakas talaga nila. Napapatay nila tayo kaagad-agad. Wala tayong kalaban-laban dito. So, dyan muna kayo. Magmimina muna ako ng iron. So, kailangan natin lumayo. Pero tingnan natin dun sa hinukay natin. Baka meron pa tayong makuha ang iron dun. Try lang natin. Pero pag wala tayong makuha, punta tayo sa mga ano, cave. Ito, hindi ko alam kung paano to. Dito ka muna para bawas ano tayo, inventory. Nabili ko yun kay Wanderer eh. Hindi ko naman pala siya gaano magagamit. Ano tawag? Si, si Pickles? Okay, matulog muna. Gabi na. And then, maghahanap tayo ng iron. So, dito, parang wala tayong makita dito eh.
Wala. Wala tayong makitang iron dito. Siguro kung mas malalim ang huhukayin natin, meron. Okay. Try natin sa ibang place. Wala, wala tayong mahanap dito. Sa ibang place tayo maghahanap. Okay. Cover natin. Lagyan natin to ng ano yan. Para hindi, ta hindi tayo basta nahuhulog. Ayan. Gagawa natin siya. Bibuild natin siya ng bahay. O parang pader, ganun. Okay. Saan kaya tayo makahanap ng kawayan dito? Kailangan makagawa tayo ng hagdan eh. Kasi parang yung hagdan na ano, ano nga pangalan nun? Yung patong-patong para mabilis maakyat. Mahirap mag-build pagka wala kang ganun eh. Yun naman kasing si stairs na ano, ginagamit natin. Eh, hirapan akong gumamit din nun. Okay, hanap tayong kuweba. So, magkokolek ulit tayo ng seeds. Nawala yung ating tanim doon. Kasi nga nag-ani kasi ako ng wheat doon. And then, iniwanan ko yung seeds. Hindi ko siya na-collect. Kasi puno yung inventory ko. Nakita ko wala na. Dahil nga siguro dahil umulan, na-wash out na siya. So, habang naghahanap tayo ng kuweba, kukuha tayo ng mga seeds. Malayo na yata narating natin. Wala pa rin tayo nakikitang kuweba dito. Yan.
Okay, kuhanin natin yung mga flowers para makapagtanim tayo doon. Nakalimutan ko na namang iwanan yung mga dala natin. Dami pala nating dala. Okay, magkaibang bulaklak pala yun. The same na violet pero magkaiba sila. Ayun! Cave yun, oh. Baba tayo. Oh, see? May zombie agad. Kailangan ano ka dito eh. Yun. Tinapon ko na yung mga eggs. Wala tayong ano, space. Yan. Okay. Ayan, may iron. Try natin kasi yung iron sword dun sa mga piglin kasi hindi nakukuha yung sword. Pagka yung gamit natin is stone pick, stone lang na ano sword. Baka kailangan talaga iron sword. Lalim dito. Mas maganda dito pag mas marami kang dalang ano, torch. So, na-unlock na natin yung level thirteen. Next time ulit. Bye!